Sa Pilipinas, mahalagang miyembro ng pamilya ang mga lolo at lola. Kaya naman, naisipan ng saksi ngayon at Sogo Cares na magkaroon ng isang gift giving sa ating mga pinakamamahal na mga lolo at lola nitong September 30, 2023 sa Barangay 173 sa North Caloocan City. Kasaksi. Hello everyone at welcome <laughs> sa isa na namang episode ng LMSK, LMSK TV. TV. At nandito tayo sa isang special event natin. Okay. Ito ay bilang pagpupugay natin sa ating mga lola at lola. Ako ay eh, palaki ako ng lola ko eh. Kaya alam mo naman, kita mo. Di ba ikaw ganda? Okay. Ano masasabi mo? Siyempre, maganda ka. At tayo po ngayon eh, mamimigay ng uh, something para dun sa ating mga lolo at lola. At pasalamatan po natin ating mga sponsors. Hotel Sogo, Sogo Cares, Meralco, Maynilad, Hannah Bishi, Juralite Sandals, Miss Jane Navarro Cruz, ARC Refreshment Corporation, Citrus, Tanduay, Cut International Group of Salons, Everbelle Cosmetics, Hotel Lucky Chinatown, World Philippines, New Amity Food Supplement Trading, Ate Rica's Boxelog, MX3, Nash Coffee Tasty Palamig, Manga Series at Nature Spring. We are so blessed Always today. blessed po ang mga oh. aming ang saksi ngayon at mm -hmm. LMSK TV dahil full support ang aming mga advertisers. Thank you so much po. Siyempre, ito ay alay natin para sa ating mga lolo at bola. Sana mag-enjoy sila sa ating uh, simpleng programa ngayong araw na to. -tabas, -tabas. Ang gift giving na may temang isang pagpupugay kina lolo at lola, a Grandparents Day celebration, ay isang celebrasyon kung saan nagkaroon ng free haircut from cut and carnation, simpleng kainan at pamamahagi ng mga food packs, at mga regalo para sa mga 250 na mga lolo at lola sa Barangay 173. Po kayo? Ay, thank you po. Thank you po, Ang food packs ay naglalaman ng bigas, pasta at spaghetti sauce na galing sa Sogo Cares, MX3 food supplement, day zinc vitamins at juice mula naman sa Honey Sea. Bukod dito, may libing chinelas din silang natanggap mula sa Jira Light kaganyan eh. Ano, natukoy ko ba kayo? Surprise so. okay. happy po, surprise. Ba ba ko ba? Hay, okay. Mag-schedule ng live ta, may tinelestamo. Mag-ba sa Dore MX3. Apo, MX3. Hat sa ngayon? Chaxing ngayon. At, you, Namigay din ng samot saring pa ang grupo tulad ng Hanapyashi Appliances or Orocant Pictures. T-shirts at Blackwater diyos sa mga nanalo ng kanilang hinandang parafol at palaro. Mm -hmm. <laughs> At ating mga lolo at lola ang saya ng selebrasyon na inahandog ng Saksi Ngayon at Sogo Cares. Ang gift-giving project na ito ay isang pamamaraan ng grupo ng Saksi Ngayon at Sogo Cares para magpasalamat at bigyang pugay ang ating mga lolo at lola para sa sakripisyo at pagmamahal na binibigay nila sa kanilang mga pamilya. Thank you so, so cares. Thank, thank you for the so Thank you at so, sexy and so, so cares. Thank you. bak back at syempre Ate Tess talaga naman masayang masaya tayo ngayon dahil nakita rin natin ng na masayang masayang ating mga lolo mm -hmm. at lola. Kuring kadyang ganda at, at ang kanilang mga ngiti sa labi mm -hmm. talagang ramdam na ramdam natin yung kasiyahan na natin na idulot sa kanila dahil sa ating binigay na grant Parents Day na binigyan nating puga yung mga lolo at lola. Hindi lang naman mga lolo at lola ang nagpunta dito. Yung mga younger yes. version ng mga lolo at lolo okay. lola. Siyempre, maganda. hindi magiging posible ito kung hindi dahil na rin sa ating mga sponsors na may mabubuting puso, Ate Tess. Yes, oo. Sana po sa, uh, sa next uh, year na aming uh, grandparents, eh, tayo ay suportahan pa rin ng ating mga sponsors. Yes, totoo yun. Thank you so much mga sponsors natin. Kaya mga ka-LMS KTV, lagi natin mahalin ang ating mga lolo at lola na tumatayo ring ating mga pangalawang magulang mahalin natin sila, respetuhin at pahalagahan at ites. Kuri, tama ka dyan. Talagang ang pagmamahal ng mga lolo't lola eh, hindi talaga natin makakalimutan. So don't forget to like, share, and subscribe ang aming LMSK TV every Friday 3 o'clock in the afternoon po. At please don't forget to push the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming mga videos. Ako nga pala si Tonet Tagle at ang aking kapatid pagdating sa Lapangan at Lakotsyan. Tessie Squadro po at wala nang iba. Para sa LMSK, LMSK TV, Nang ng nag-iisang Saksi Ngayon. Bye-bye!